Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating panalangin ngayong gabi. Ang ating panalangin ngayong gabi ay para sa pagbabantay sa ating mga pamilya. Tayo'y magkaisa sa pagdarasal at hingi ng patnubay ng Diyos upang mapanatili ang kaligtasan at kapayapaan ng ating mga mahal sa buhay. O mahal na Diyos, sa pagtatapos ng araw na ito, kami po ay lumalapit sa inyo ng may buong pagpapakumbaba. Salamat po sa lahat ng biyayang inyong ipinagkaloob sa amin. Sa gabing ito, kami po ay humihingi ng inyong patnubay at proteksyon para sa aming mga pamilya. Panginoon, sa bawat oras na kami ay natutulog, kami po ay nag-aalay ng aming mga pamilya sa inyong mga kamay. Naway, ang inyong banal na pag-iingat ay maging kalasag nila laban sa anumang panganib at kapahamakan. Bigyan niyo po sila ng kapanatagan sa kanilang pagtulog. Sa aming mga magulang, kapatid, anak, at mga kamag-anak, Diyos, humihiling kami ng inyong proteksyon. Naway ang bawat isa sa amin ay magkaroon ng mapayapang gabi at magising ng may bagong lakas at pag-asa. Patnubayan niyo po ang aming mga mahal sa buhay at gabayan sila sa kanilang mga panaginip. Sa aming mga kaibigan at komunidad, ipinapanalangin namin ang kanilang kapayapaan at kaligtasan. Naway sa bawat oras ng kanilang pagtulog, madama nila ang inyong presensya at pag-iingat. Patnubayan niyo po kami upang maging ilaw sa gitna ng kadiliman at inspirasyon sa aming kapwa. Sa aming mga trabaho at gawain, Panginoon, salamat po sa inyong paggabay sa aming mga hakbang. Naway sa bawat gabi, makatulog kami ng mahimbing at magising ng may bagong inspirasyon upang magpatuloy sa aming mga tungkulin. Ang bawat araw na dumarating, naway puno ng inyong pagpapala. Sa aming mga pangarap at adhikain, patnubayan niyo po kami sa aming mga panaginip. Naway ang inyong mga plano at kalooban ang siyang magdala sa amin sa tamang landas. Bigyan ninyo po kami ng kaliwanagan at pag-asa upang magpatuloy sa aming mga pangarap. O Diyos, sa bawat gabing dumarating, kami po ay patuloy na humihingi ng inyong patnubay at proteksyon. Naway, ang inyong pagmamahal at biyaya ang magbigay ng kapayapaan at kalinisan sa aming mga kaluluwa. Sa inyong mga kamay, kami po ay nagtitiwala at nagpapasalamat.
Maraming salamat po, Panginoon, sa inyong walang hanggang pagmamahal at pag-iingat. Naway patuloy kaming maglingkod at magpasalamat sa inyo sa bawat araw ng aming buhay. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin sa gabi para sa pagbabantay sa ating mga pamilya. Naway patuloy tayong gabayan at patnubayan ng Diyos sa bawat araw at gabi na dumarating. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming iba pang mga video para sa higit pang mga makabuluhan at inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.